Birthday, birthday. Birthday.
Nag-aalmusal.
Birthday.
<laughs> Birthday celebrant. Ay, nasa tabi ko. Winner.
Ganyan kayo ng ganyan, magpapapansit na yan mamaya.
<laughs> Time check, 1:48.55 seconds AM. Si Sharon, daming pagkain, oh. Ah, sarap ng, ano, munggo. May chicken pa siya. O, diba?
Ayun. Pakita mo yung cookies mo. Oo, yung cookies.
Okay lang. Wag! Ano, sunog, sunod na lang.
Ayun.
Si Michelle, ang dami niyang pansit. Punong-puno. Yung lagayan niyang cute. Merong, ano to? Adobong kalabasa? Adobong kalabasa. Yung munggo may sotanghon, may okra, may kamatis, at may talong, <laughs> malunggay, alugbate. Ano pa to isa? Dilis. Yan, no, di ba? Sarap na naman kainan yan. Ano naman ang pagkain ko. Libre na naman ni Shawie. Oh. Ayos, no? <laughs> Laging may pagkain. Ay, may libre kong pagkain. Wow! Meron pa siyang dinagdag. Oh, ayan. O, di ba?
What's up, what's up?
What's up, what's up? Si Kuya Tay. Kulay brown daw. <laughs>
Ayaw nga, Ray.
Ah, gusto niya pinkish.
Gusto niya makinis.
Kaya mo sa susunod, lagyan ko ng ano, food color.
Gusto niya mapink-pink.
<laughs> Cookies na kulay pink, o, di ba? Eh, baka talaga.
Oo.
Iba talaga Gason. Gusto mo kulay pink na cookies.
Maitim daw. Ayaw daw niya maitim.
Oo. Ayaw niya ng dark.
Saka makinis, gusto niya flawless.
Gusto niya
But flawless naman to, kahit kulay brown ah. Siya din yung nilalait, yung cookie ko. <laughs>
Kay Will.
Thank you.
Ano mo na yung cookie.
Shout out kay Michelle.
Alak mo kaya man yung cookie mo.
Salamat sa pansit. Kay Sharon, tinapay. Gulay, no rice tayo. Second night, no rice.
Guys, iba yan ah. Ano yan ah?
Sa adobong.
Angel's Pizza yan ah.
Adobong kalabasa. Kain na tayo. Eh, sorry. Sorry, ha?
Hi, Michelle. Oh, di ba? Na dark nga daw. Pag medyo pinkish na lang. <laughs>
Tayo nga kumain eh.
Oo. Kaya mo na. Ayaw niya eh.
Hindi to, hindi nyog to.
Maraming salamat. Ang dami kong pagkain.
Iba yun eh. Kulay green yun eh.
Di ba yan palapa ng saging? Ay, saging. <laughs> Yung, ano? Coconut? Ay ba, coconut? <laughs> Niyog. <laughs> Aba yan. Sarap.
Hindi ba yan yung ginagawang palagpag?
Sobrang pagkain ko.
Parang ganun nga.
Medyo malakas siya kasi hindi siya sa niyog.
Ano sa niyog yan? Hindi niyog yan, no? Kasi sa amin, oo.
Malapad siya eh. Masyado siyang malapad.
At saka hindi siya, yung nyog, parang malambot siya. Ito matigas.
Kaya nga.
Baka dahon ng buliyan.
Oo.
Pwede, pwede.
Buli.
Pwede. Tama nga, walang lasa sabi. <laughs>
Hindi naman sukal.
Pero okay pa. Gusto ko kasi makuha si birthday celebrant eh.
Talaga?
Kaya ni
Last day na mamaya. Iyak na mukha eh.
hanggel lang katapat niya. Pa naman yan. Yan, yan. Katabi ko na yan.
Oo nga, kita-kita nga eh. Siyempre, tabi niya celebrant eh.
Celebrant yan eh. Guest yan, guest.
Yung bag mo daw. Day.
Hmm? Don't forget to subscribe, like, and share my video. Hangla. Nakain ko yung ano.
Kaya konti lang nilalabas ng mga machine. Marami ng tao, madami pa rin pera. Pag bonus yan. Nakakailang balik ang security rito.
Bakit?
<laughs> Pagka-bonus.